Hello guys! Nandito na naman ako sa bukid. So ito na, ayan, yung mga nilinis-linis nila. Tapos, ay, parang mabawasan yung tubig dito. Ayan, oh. Kanina malalim yung tubig. Mm. Tapos naglagay sila ng paligi dyan. Ano paligi? Hindi pala paligi yan. Yung ano, yung naglagay sila ng, yan yung lupa na yan. Para pag tumigas, hindi yan basta-basta pupunta dito sa ano, side na ito. Tapos, kapag natapos na kami magbakod, kukuha kami ng lupa doon, ilalagay dito. Na ganyan. Ayan. Hanggang dito, oh. Doon, doon kami kukuha ng lupa. Dadalhin dito. Dadalhin dyan. Ah. Ayun, tapos na rin doon hanggang doon sa dulo. Laki ng trabaho na ginawa nila. Ayan na, umuwi na sila. Nalinis na rin dito sa harapan. Ayan na yung kwan, oh, yung mga damo. Dito muna inilagay. Baba, bababa naman yan na ganyan pag natuyo eh. Tapos, pag natuyo na, yun yung ilalagay namin dito sa parte na malalim na ito. Sa saan namin tatambakan na ng lupa. Kasi ano yan, fertilizer din kasi yan. So, ito na guys. Yung ano yung kamuting kahoy, hindi pa nila na ano, nahukay. Ayan. Dito sa dulo. Ayan. Puntahan natin. Ito yung hinukay nila. Di ba kahapon dyan sa gilid na yan? Ito naman dito naman. So, tapos na yan. Kailangan may close muna namin ito dito. Naglagay sila ng harang dyan na ganyan para yung kambing hindi papasok dito. Napakalalim ng ano niya, oh. Ayan. Yung magiging pundasyon. Ganyan siya kalalim guys. Para matibay. Ito, ito. Makakapasok ang kambing dito, oh. Yung area na yan, oh. Yan. Ganyan siya kalalim. Nagkaroon siya ng tubig. Kasi merong ano dito, paligi. Sa gilid namin. Actually guys, yung ano, dapat idadasog pa namin doon. Makukuha namin hanggang sa gilid ng paligi. Pero hindi na, para hindi kami makipagtalo. <laughs> Minsan yung mga ganyan ng mga bagay, yan pa yung mga pinagtatalunan, mga isang dangkal, kalahating <laughs> dangkal. Kaya nag-giveaway na si Papa. Dito na, pinasok na niya dito sa loob. Ayan, ganyan. Kasi kung i-straighten namin na yan, makukuha hanggang dyan sa ano, gilid na yan. Yan. E, anhin mo pa naman yung gilid na yan kung makikipag-away ka, di ba? Bigay mo na.
O, di walang away. <laughs> Kahapon bumisita dito yung, dito, yung may-ari dito. Ayan, yung may-ari ng bukid na yan. Kasi tinitignan niya, baka yung paligi niya tatamaan namin. Eh, masaya naman siya nung nakita niya. Kasi hindi na tinamaan. Ayan. Ganyan siya ka, ano, kahaba. Ganyan. Yan ang haba niya. Ayan. Kung sa thirty years na lapis at papel lang ang hawak mo, na nakaupo ka lang sa opisina mo, <laughs> ngayon, nagtutulos ka na na ganyan, ay matuto kang mag, ano, matuto kang mag-adjust ng sarili mo, di ba guys? Adjust, adjust lang. Mm. Marami itong mga ito, mga kahoy-kahoy na ganito. Ilalagay-lagay mo lang na ganyan, oh, para yung kambing, yan, hindi siya makaano dito, hindi siya makapasok. Sayang din kasi yung mga halaman namin kapag nakapasok yung kambing dito. Yan, halika dito. Paghila ko pala ahas na. <laughs> Mm. Dito, dito lang pa. Okay na doon eh. Dito lang oh. Medyo ano siya. Hindi masinsin. Dito pa oh, ito oh, dito. Yan. Yan, ganyan. Sige, basta yung hindi na niya maaano. Yan oh, dyan. Ayan, okay na. Parang hindi na makakapasok siguro yung kambing dyan. Mm. <sighs> Ang dami pa nito oh. Ito, pinatag na rin nila. Hmm. Para yung karumatilya, pagka kailangan na nilang maghakot ng buhangin, makakadaan dyan.
Nag-wild na.
Mm-mm.
Kailangan triman. Dalawang puno yan nandyan. May sa taas pa. Yan. Yumabong na rin, ano?
Oo. Gumanda nga siya nung nandito eh.
Gumanda yung ano niya, mga dahon.
Ito?
Oo.
Ito?
Oo.
Hmm.
Masisira sila kapag ipipilit natin ngayon na ano.
Hindi na sila namulaklak oh. Hindi na stable kasi yung init na sobrahan yata eh. Ano?
Ha?
Kailangan, sobrahan ba sa init o
Hindi, kailangan talaga nila nito. Mainit na mainit.
mainit?
Kaya lang, nailagay siya dun sa ano, sa garahe.
Mm.
Siyempre sa garahe, hindi naman siya ano.
Mm. Yan, nataniman uli namin. Ito guys, walang formal na dilig, ulan lang. Hindi pa kami nagdidilig, ilang linggo na.
Pero gumanda siya ngayon.
Oo.
Nag-ano siya, yumabong. Kaya lang siyempre, oo.
Ulan lang.
Pag ganyan na hindi naalagaan, nagwa-wild yan. Tumataas lang siya nung tumataas.
Hmm.
Pero, mm.
Tulad nito, oh, taas na. Oh.
Ayan, tatanim na ni Papa dyan, yung ano, yung dalanghita. Sweet dalanghita yan. Tapos yung isa, American lemon. Pa, tapat mo, tapat mo sa kanya. Nakalihis yata. Tapat? Sige. <laughs> Mababaw yan ka. Papa, mababaw to.
Lalagyan ko pa ng ano yan, hollow block. Ayun oh.
Mababaw.
Pinaka, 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 pinaka gusto ko sa lote na ito. Ito, ito, itong nakikita na ito. Pwede dito magkape sa umaga habang nagduduyan ka. Ay, kasarap. Tapos sa hapon, yan, nagmumuni-muni. Ay, kasarap. Ang ganda dito guys pag natapos na. Abang-abang.
Dito na kami sa bahay. Namiss ko yung mga baby love love ko. <laughs> Kakamiss. And nag-shower na ako guys. Pagod na pagod.
Hello mga inang Reyna. So ayan, lumabas kami ni Papzy at naiwan ko yung aming camera. Kasi naman itong ating mga batuta, habol ng habol sa akin siguro na ibaba ko, hindi ko na nailagay dun sa bag. So ayan, pagdating namin, nagmerienda muna kami ni Papzy. Palabok. Siyempre hindi magpapatalo ang halo-halo sa Mang Inasal pa. Ang sarap ng kanilang halo-halo. Pero next time, pupunta naman kami ni Papzy ng Jollibee. Mapapansin nyo guys. <laughs> First time ito. <laughs> Hindi kami mahilig pumunta dyan ni Papzy. Sa mga mumurahin lang talaga kami kumakain. Tapos yan, naggrocery na kami. Wala din yung camera. Diyan ko na-realize na wala yung camera. Ayun. So sabi ko, sayang.
Hello guys. How are you? Hello beautiful people. <laughs> How are you all? Nako, alam nyo ba may nangyari kanina? Kahahabol sa amin ng aming mga bebe. <laughs> Balik ako ng balik dito kanina. Naiwan ko yung camera guys. Ayan, mag-i-start pa lang tayo na alas tres ng hapon. Ano yun? <laughs> Alas tres ng hapon sa ating vlog. Paano nga yung ating mga bebe? Naiwan ko itong aking ano. Naiwan ko yung camera ko. So, ayun na nga guys. <laughs> Excited si Mama Love. Ano po? Ayan, i-haul ko na lang po ito sa inyo. Bumili ako guys ng Andes. Siyempre, so, and hindi ko na ipapakita sa inyo. Makikita nyo yung size ko. <laughs> Bumili ako ng isang box. Tapos, kay Papang, yan, binilan ko din siya. Siyempre, pag bibili ako ng sa akin, pati, <laughs> pati rin siya.
Thank you.
Meron din siya. Ayoko naman na ako lang ang bibili. Dati kasi guys, puro puti yung binibili namin sa kanya. Puro puti lang yung brief niya. Sa totoo lang, maganda talaga kapag kulay puti. Kaso mo, syempre nandito na kami sa Pilipinas. Tapos, ganyan, nagpapatrabaho, may gina, may ano. Hindi na namin na-maintain yung mga puti. Kaya mga decolor na lang yung <laughs> kanyang brief. Yun, tatlo, tatlo, ay, dalawa na ano, na dalawang, eto. Dalawang supot din yun sa kanya na tagtatatlo. Kaya meron siyang anim na bago. Ayun. Ayaw ko guys, yung asawa ko, hindi yan nag, <laughs> ayoko ng ano, nagsusuotan ng, yung kagaya sila, mga lalaki, sila. Hindi sila ano guys, hindi sila kagaya ng mga ibang Mga lalaki na naghihiraman ng brief, no. It's a big no sa amin yun. Ayaw ko. Ayan. Ayusin ko muna ito, tapos papakita ko na lang sa inyo guys, ha? Kasi po, ngayon lang kami nakapag-grocery ni Papa. Ayan siya. Bali, dalawang box. Tapos mga supot, supot, at supot. Ayan. Kaya ayusin ko na lang muna guys. Saka ko na lang pakita, ha? So, ayan guys, yung pinamili namin ni Papzy. Ito para sa mga bebe, saka sa akin. Tapos, it, pag magta-travel naman ako, ito, yung ano, yung panty, ano, panty liner. Siyempre, lahat naman siguro tayo ng mga babae gumagamit niyan. Sa travel lang guys, tapos pag may pinupuntahan ganon. Eto, buwan-buwan niya, nagpapalit ako. Kaya kung mapapansin ninyo, lagi akong bumibili nito. Tapos yung isa, yung Scotch Brite. Yon, yung meron siyang pangkaskas, yung magaspang sa ilalim. Bumibili ako lagi nun. Yung binibili ko na sabon, wala. Pero itong Falcon na ito, ah, ginagamit din namin ito sa ano eh, sa ano ito, hindi siya Falcon, teka. Ayan. Fast Clean. <laughs> Fast Clean Tipid. <laughs> Falcon nga pala yung sa Dubai. Oo. Tingnan natin. Oo. Fast Clean. Itatry ko lang ito guys. Pero noon ang alam ko na try ko na ito eh. Tapos Kalya na ano, mura lang kasi ang Kalya na yan. Kalya na powder na sabon. And then, ayan, Kalya din yan. Sabon din yan guys. Tapos yung Dell, ginagamit ko ito lagi. Iba-ibang kulay yan. May pink, tapos may violet. Bumili din ako ng Downy. Tsaka ito, ayan, Dell din yan. Macaroni, ano, ayan, bumili din ako. Dalawa yan bali guys, ando sa ilalim. Tapos ito, yung mga gamit namin sa kusina, sa C R. Ito, gamit dun sa mga bebe, saka sa akin, gamit ko din. Yung inumin na yan, masarap yan, yung kalamansi. Zesto yan. And Bear Brand. Tapos ito, <laughs> may nakita ako, meron siyang Magic Sarap sa bawat supot. Dalawa na Magic Sarap yung kasama niya. Pansit Canton, tapos yung kape ni Papa. Ayan, Kopiko. At meron akong tinry ngayon yung Great Taste na ano, na Supreme Toffee Hazelnut. Try natin yan kung masarap. Bumili lang ako ng isang dosena. Ito din, yung ano, yung Kopiko Blanca. Gustong gusto ni Papa yan. Parmesan cheese na ano, na Hunt's spaghetti sauce.
Gatas, ibap, condense, dalawa, condense. Tuna ito, nagustuhan ko yung tuna nung nakaraan. Tapos marami pa kami doon, pa, ipaubos ko yung dilata na yun. Opo. Kukunti na pala yung dilata doon. Ay, meron pa pala akong ano, condense. Sa bagay, magagamit ko naman yan, yung ibap saka yung condense sa, eto dahil nagpapatrabaho kami. Okay po. Tapos, ayan lang guys. Ito talaga guys, talaga si Papa, siya lang ang mahilig na gumamit nito, Knorr. Knorr Cubes. Siya lang talaga. Hindi ako, gumagamit din ako minsan, pero hindi kagaya niya na pag nagluto siya, parang ewan ko guys, <laughs> parang hindi niya kaya. Oo.
Ganun yung right word. <laughs> Parang hindi niya kaya magluto ng walang ganyan. Tapos, sinigang. Hala, na isda lang pala ito nabili ko. Pero siguro pwede na rin ito sa ano, sa karne. Tapos, tang na juice.
Ayan, tang, tidbits, tinapay namin. Curly Tops. O, sinong hindi nakakamiss nito? Curly Tops. Eto, sampalok. Ayan lang naman guys. Tapos mga chips namin ni Papa habang nanonood kami, di ba? O, ganyan kasarap ang buhay. <laughs> Konti lang yan guys, kung tutuusin. Pero inaabot sa amin ng isang buwan. Yan, sa amin yan ni Papa.
Tapos guys, kasi si Papsi, eh, sininap niya yung iba na. Sabi ko sa kanya, i-haul ko. Opo. <laughs> Eh, isininap naman na niya yung mga karne na ilagay na rin niya dito sa rep. So, yun lang guys. Konting karne. Bumili ako buto-buto sa kayong laman. Tapos, ano pa ba yung binili ko? Manok. Atay ng manok. Atay ng baboy. Yun lang. Para sa aso, sa amin. Sama-samahin na natin. <laughs> Ang ganda sana ng vlog ko guys. Kung ano. Kasi ang tagal ng vlog ko. Matagal sana yung vlog ko kasi matagal kami sa Guimba ni Papa. Kaso nga, itong mga batuta. Mm-mm. Ay, naku, ang ingay ng motor na yan. Minsan kasi guys, manonood kami ng T V ni Papsi, na nakaganyan kami, tapos bigla namin may isip, hala pang, wala man lang tayong, <laughs> wala man lang tayong si Chiria dito sa loob o kaya sa gabi. Alam nyo na, pag yung nagkakaedad ka na, ganito sa amin si Papsi, magsi sixty na yan, pa-senior na. Kaya minsan yung pagtulog niya, pero siya yung senior na ano, siya yung magsi-senior na ang sarap-sarap lagi ng tulog. Promise! Parang naano lang siya, naalimpungatan siya pag nagising ako. Pag nagising siya, nakikita niya, gising ako. Tapos makikipag-usap yan, ganyan, makikipanood-nood. Ganun. Pero siya talaga sarap ng tulog niya. Promise.
Grabe, Sabado nga pala ngayon, too much gutom. Sabado nga pala ngayon, ano? Kaya pala wala pang sagot si ate. <laughs> Baka nasa galaan yun o baka natutulog siya maghapon si Ate Cheng.
Hi guys! Salamat po sa panonood ng ating mga video. Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe, subscribe na. Bigyan niyo din po akong thumbs up.